Mga gurus, mayroon man ako nahuli oh. Ang laki oh. At saka yung kasama ko rin oh. Ayun oh, ang laki nila. <laughs> At saka din.
Oh. Una ni.
Hmm.
Among kuha.
Mga kagurus. <laughs> Yan, susubok kami mga gurus no. Subok kami susubok kami manghuli ng bilason, yung special na isda mga gurus. Gamit po itong bubog. Yun oh. Ang sa Tagalog po ito ay dikya. Maliliit na dikya po. Napakadami dito yan sa dagat namin. Yan, puro dikya mga da laman dito. Kaya ito, susubok kami mga gurus. Yan, yan, marami na pong sumubok yan oh. Subok kami makaho, manghuli ng bilason. Ha! Gamit ito mga gurus. Hmm. So yun. Mamaya-maya, abang-abang lang mamaya mga gurus. O yan. Ganyan po maglagay ng pain mga gurus. Yan o. Tag-ilan? Apat? Apat na piraso mga gurus. O.
Tapos, kanan oh.
O yan. Okay kayo. O, maraming salamat sa pagdimo. <laughs> Ganun lang po mga gurus ha. So abang-abang tayo mamaya kung may kakain mga gurus. At ako rin dito. Gagawa din ako mga gurus.
Kumakain ng bilason.
Yun.
Tingnan natin.
<laughs> Yan mga gurus. Kumakain na daw po. Ayos. Sana hindi maputol mga gurus. <laughs>
Kain na, kain.
Nagpapakain na mga gurus. Yun. Ayun na. Ayan na mga gurus. Ayan na. Ayan na.
Bilason, itong.
Uy, wow. Ang, ang ganda ng mga, napakagandang <laughs> napakagandang isda mga gurus oh.
Itong mga kagurus.
Ang taba. Asa, butang ni mo are.
Itong mga kagurus.
Mga gurus. Naibihod pero bansod.
Bidhan.
Mga gurus oh, ang laki. Isda mga gurus.
Riyan.
Mga gurus oh. Yun oh. Wow. Ang laki. First catch. Thank you Lord. Hehehe.
Ano, nandyan naman.
Nandiyan na naman.
<laughs>
Oh, oh, oh.
Uy, yun.
Oh, baon.
Okay.
Liit.
Laki. Malaking maliit, mga gurus. <laughs>
Buksan mo, buksan mo.
Buksan natin.
Oh, ito pa, ito pa.
Ito pa. Hmm.
Ito pa, oh.
Yun.
Oh.
At kukuha ako ng silupin mga gurus. Kaya ako wala pa akong huli. <laughs> Thank you, Lord. Okay. Ayan, meron na naman. Okay. <laughs> Gagmay lang no. Ah, okay, kadto ah. Hmm, pitik na po. Hmm.
Pero nila
Karaw-karaw. Terus, ito nakahuli na ako. <laughs> Hindi ko na makita dahil ako yung cameraman eh. Ayan, ayan. <laughs> Swerte po. Thank you, Lord.
Silubon ba?
Hmm.
Silubon man na.
Yan mga guros, oh, nagkalinya kami dito. Naglumbay. Ito akin, oh. Lumbay kami mga mandaragat, mga guros. At medyo pahapon na rin po. Yun, mga guros. First time ko nakahuli. Bilason. Kala ko maka masisiro ko mga guros. Hindi pala. Nakahuli ako. Ano? So first time ko nakahuli ng bilason. Malakas pala sumintak yun. Birada ba? So abang-abang na lang mga guros. Yo mga guros, lilipat na kami. Kami! Woohoo! Hey, mga guros! Mabasa ka dyan! Mga guros, lumipat kami ng pisto mga guros.
Ah, ikaw.
Sumama sa atin yung
Ah.
kay amigo na to mga mandaragat. Lumipat kami ng pisto dahil doon may wala na.
Ah.
Susubukan naman dito. Malawak naman yung dagat eh. So abang-abang na lang mamaya mga guros.
Di mulastar kay lawom bato ni.
Woo! Sige. Mga guros, mayroon naman ako nahuli oh. Ang laki oh. At saka yung kasama ko rin oh. Ayun oh, ang laki nila. <laughs> At saka akin din.
Mga gurus. Laki. Maraming salamat po, ama. Mga gurus. Yan oh. Mga gurus oh. Yan laki oh. Oh, buhay na buhay yan oh. Laki oh. Tapos ang Kuya Berillo. <laughs> Ang dami. Ayan oh.
Ito pa, ito, ito pa.
Ayan pa oh.
Oh. Ito pa.
Ayan oh. Hirapan pa siya mga gurus.
Oh.
Yan oh. Saan na? Oh, sig gisig.
Oh.
Ah! Oh. Thank you Lord. Thank you Jesus. <laughs>
Oh.
First time namin nagsama nito mga gurus. Yan oh. Ito yung akin oh. Ito. Uh, ayos. Yan na naman oh.
Nadawi na naman po.
<laughs>
<laughs>
Yan oh. Meron naman mga kagurus.
Grabe naman po.
Oh.
Mga kaguro.
Fish on. Fish on mga kagurus. Fish on. Fish on. Uy, laki. Dako, dako, dako mga kagurus. <laughs> Fish on. Okay. Yan. Yan po ay isdang bilason mga kagurus. Mga kagurus oh, kabilaan ng kain. Yan oh. Oh. Tingnan natin dito. Yan. Oh, oh, hirapan. Oo, oh, oh. Mukhang malaki yan masyado mga gurus. Oh. Mukhang malaki masyado yan oh. Oh. Makalampag pa. Pahirapan po. Pahirapan pagkuha ng isdang bilason.
Yung mga maliliit lang kasi ang nylon eh. <laughs> Ang ginagamit namin.
Hmm.
Mga maliliit lang.
Oo, kaya baka maputol. Oh.
Sudah na magkang gamay naman di ka.
<laughs> Peace on mga gurus. Yo mga gurus, pauwi na kami. <laughs> Oh, na umaga na po. Oh.
So yun, pauwi na kami mga kaguros. Ah, maraming salamat sa patuloy panood at sa next adventure naman namin uli. Thank you po.
Oh. Mao na ni.
Hmm.
Among kuha tanan.
Oh, yung kaguros.
Oh, mao na ni. Tanan.
Ito po mga guros, ay good size na po yan. Di na namudagko. Hindi na lalaki yan.
<laughs>
<laughs>
Dos. Tres. Iko na to.
Ito. Ito na yung mga kuha namin mga kaguros. Hmm.
Cuatro.
Oh.
Cinco.
Oh.
Seis.
Oh, ito.
Laka. Siete.
Oh.
So, ito na nang gamay.
Oh. <laughs>
Nueve. Wahiring gwapa.
Ito yung gwapa ka to.
<laughs> Dato.
<laughs> Murag dato.
Kari pahak. <laughs>
<laughs>
Sis.
May sudanon baon unsa.
Quince. Mm. Dose. Trece.
Ito.
Catorce.
Oh, guros no. Kita niyo yung mga guros. You know, ang lalaki mga guros.
Sais.
Bub.
Siete.
Dikya po yung pamain ito namin mga kaguros. Ito na po lahat oh. Oh.
Nueve kare.
Ta.
Aray. Ah, twenty day.
Oh.
Tanan.
Ta.
Agoy, kinabiyuhan ang kuha oy.
<laughs>
Puno balde na mo, mga kaguros.
Mga kaguros.
<laughs>
Hmm.
Lagyan na namin ng yelo para lumamig.
Lagyan ng yelo, guros. <laughs> Hmm.
Malamig ang aming isda. Preskong presko.
Hmm.
Presko pukot. <laughs>
<laughs> Awoy.
Awoy.
<laughs>
<laughs> Awoy.
Yun mga kaguros no, yan po yung kuha namin. At sa uh, thanks God. So yun mga kaguros no, uh, sa lahat pang hindi nakasubscribe sa channel ko, uh, sa YouTube ko, i-subscribe na lang po mga kaguros. Hmm.
At yung mga hindi rin nakapalo sa, mayroon ako F B page mga kagurus, Marvin Idyong. Ipalo na po. Dahil ito'y adventure namin to mga kagurus. Hmm. Ito na yung umpisa ng adventure namin mga kagurus. Kaya ito kayo makakita sa amin ng mga kakaibang huling isda, no? Saka paano din mag yung mga pain. Makita din namin sa inyo mga kagurus. Yan. Yan, oh. Okay kayo. So gamit namin itong aming bangka. Bagong bangka. Okay kayo. So yun mga kagurus, no? Oh, at medyo patas na yung araw.
Trabaho pa kami.
Trabaho pa kami. <laughs> Hmm. So yun, hanggang dito lang po mga kagurus. Sa lahat ng O F W, mag-ingat kayo palagi dyan. Dahil malayo kayo dito sa Pinas. Muli, hanggang dito na po. Stay safe always. And God bless us all. Bye-bye. <laughs>
Uhuhihu. Uhuhihu.